Ano gagawin mo na? Yan, then kung meron siyang
Pinaghugasan pa.
Wala yun.
Maganda yung
Oh, may kalaman.
Ayan, ayan. Yan na yun.
Ayan, oh. Ayan,
Mga ilang gramo to?
apat na.
Welcome to my channel.
Magandang magandang umaga ng linggo, mga kakanto. Pagbati po muli ng magandang araw, magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo? Sa video pong ito ngayong araw, ay ibabahagi ko sa inyo ang aking di malilimutang experience sa pagbisita namin sa bayan ng Paracale sa lalawigan ng Camarines Norte noong November 1 to 4, taong kasalukuyan 2024. Labis po akong na-amaze at di ko inaasahan na sa edad kong ito at tagal ng experience ko sa isang manufacturing company ay mararanasan ko pa ang pagmimina ng ginto. At least ay sa mga huling bahagi ng proseso ng pagmimina ng ginto. Dahil wala na po tayong oras kung sisimulan pa mula sa paghuhukay ng mga ore o bato na may mga kasamang iba't ibang minerals tulad ng copper, iron at ginto. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay ipinakilala kami ng aming kasamang lady rider sa kanyang mga kamag-anakan sa bayan ng Paracale, na si din namang nag-invite sa amin sa Undas Long Ride 2024 na ito. Isa sa kanyang pinsan ay tumatayong financier ng small scale mining sa bayan. Kaya't binigyan kami ng pagkakataon na maka-experience ng pagmimina ng ginto. Ang proseso po ay limited lamang mula sa paggiling ng mga ore o mga bato na may gold deposit, pagsala o pagfilter at paghiwa-hiwalay ng mga minerals pamamagitan ng mapanganib na chemical na mercury. O pwede na rin gamitin ang cyanide solution, pero ginagamit lamang ito sa mga mabababang uri ng ginto. Ang kalimitan na ginagamit sa bayan ng Paracale ay mercury dahil matataas na uri ang mga gintong galing sa bayan ng Paracale. Hinuhuli at ikinukulong ng mercury ang mga dust-like gold Tapos tinutunaw naman ang mercury sa pamamagitan ng suplete o pag-a-apply ng mainit na temperature para ma-dissolve ito at matira na lamang ang precious gold. Yan lamang po ang pinakamaginhawang proseso. Pero ang pagmimina ng ginto ay di biro dahil literal na sumusuot ang isang minero sa butas ng karayom upang makakuha lamang ng at least 3 to 5 grams ng ginto sa isang buong proseso. Kapag nasigurado na ng pinanser na may deposito ng ginto sa isang lugar sa pamamagitan ng survey, ay saka lamang gagawa sila ng tunnel na tinatawag nilang balon. Matinding paghuhukay po ang ginagawa nila upang makakuha sila ng ore o yung mga batong may kasamang minerals na tulad nito. Kadalasan ay malalaking bato na kinakailangang basagin ito sa maliliit na piraso para mailagay sa mga sako o iba pang lagayan. Dahil mapanganib sa landslide ang mga bundok sa bayan ng Paracale, ay hinahakot nila ito gamit ang mga kabayo patungo sa mga safe na lugar kung saan may mga maliliit na processing equipment ang mga minero dito. Tulad nito. Saka lamang po nangyayari ang paggiling ng mga ore para maging pulbos nakahalo sa tubig. Dahil dyan ay naintindihan ko na kung bakit napakamahal ng ginto. Lalo na yung mga magagandang uri tulad ng gintong Paracale. Kaya pala may mga bumibili ng sirang electronics gadget dahil pwedeng magmina ng ginto mula sa mga components nito tulad ng IC or integrated circuits. Mas maalwan nga naman ang proseso kapag ang kukunin na ginto ay sigurado mula sa mga components. Ang mga electronics components tulad ng IC ay gumagamit ng ginto upang maging daluyan ng kuryente. At ang pinakamagandang materyales na daluyan ng kuryente ay ang ginto.
And then, tingnan natin.
Panoorin na natin ang ilan sa mga huling proseso ng gold mining na nakunan ko ng video.
Pinaghugasan pala yan ng
Oh, mga bato-bato dati na giniling dito kaya naging ginto.
Ano, hindi alam mo. Yung ginagawa natin. Hindi ko na ganyan. Pala hindi alam.
Nakakwent na ako dati, pero
Iba kasi yung ginagawa natin dati, yung parang pinapapunta sa mina, pinapabiring.
ayun na yung ginagawa na.
Ay wala yun, bira na ngayon dito yun.
Lupa lang yun eh.
Tara mo to.
Yung sa ilog, no?
Oo,
Ito talaga ay ano, talagang kukunin mo papasok sa mga tunnel.
jogging yung
Yun.
Meron kang nakikita?
Yung may buo-buong yun ay posible daw.
Meron.
Ayun na, wag.
Ginto yan kasi lalaki ng puwet sa ilalim.
Pipigayin lang po yan para maiwan lang yung silver.
Yun ay ano, by chance pa yung kung ilan yung may ginto, ilan yung may silver, ilan yung may
Pag napiga na po yan, wala na yun, natutunaw ang yung silver at saka
maiwan na lang talaga ang gold.
Ayun, meron doon sa kulay, ano, yung dark na.
Blue white sabi ni Yeli.
Ano yun?
Blue white.
Ay, meron pa rin yan nakukuha.
Pinakwento naman yan.
So yan, puti pa yung ginto niya. At nililipat yan, magiging dilaw.
Ililiit lang.
Ilang karat yung ginto dito? Para saan yung kalamansi? Kailangan ganyan ang ano. Ganun pala yun. Ah, pipigain. Oo. Ayun oh.
Kaya natin kung may pitya.
Ay, meron. Tapos yan ang aapoyan, ano, para maging dilaw.
Ah.
May kabayo nila. Tutu!
Parang fresh siya. Ano siya? Ebo.
Hmm.
Stop. Don't stop. Stop. Don't, stop.
Ang buo pa yung
Meron pa, meron. Pero matigas na yan.
Mm. Ano siya?
Pala yun.
Ano bang ano siguro ito mga gold mahal?
Ay, ayan na. Ayun na. Para siyang maliliit na bato. Ayan, ayan na. Ay, ang laki. Yan na yun?
Ano pa yan? Marami pang mababawas yan.
Ay, oo, ayan na siya, oh. So, malambot pala siya sa una.
Oo.
Mercury pa yan eh.
May halo pa siyang mercury.
May, oo.
Ayun na. Sako mo na.
Andyan pa.
Dito.
I-separate pa yan. Kaya rin pala ng mga small mining ano process.
Hindi kaya yata 200 na yung ano. Malalaki.
Ayan oh. Pero ang pinagdaanan niya, napaka anong pinagdaanan niya.
Don't stop.
Kukunin pa sa tunnel tapos
Boulder ng bato.
ayun oh. Malaki na rin yan. Lampas ilang gramo yan.
Malambot pa yan? Matigas na.
Ayan, nakahawak ng bagong minang ginto Oh, hawak na kayo.
Ito.
<laughs> Mabigat yan eh.
Ang bigat din pala, ano.
Ilang gramo din yan, hindi lang basta 5 gramo yan. O, hawak na, para hindi ka manuno. <laughs>
Ayun, ginto na, laki. Mga ilang gramo to?
Apat daw, apat.
Apat? So, isang kwintas na to.